Hello, hello mga katigang. Hindi sa amin ito. <laughs> Ito ay loaner. Kasi dinala ko yung sasakyan ng asawa ko sa kasa para lagyan ng paint sealant. Eh, ano daw, aabutin daw ng 4 hanggang 5 oras o kaya hanggang bukas. <laughs> Kaya binigyan ako ng loaner. Lexus din ang binigay na loaner. Ito ay libre na binibigay lang na ano na para makauwi ka. Kasi alam nila yung 4 to 5 hours mo doon sa ano na mag-aantay ay napakalaking bagay dito. Kaya alam nila na busy busy ka, kaya para makaalis ka na, magawa mo na yung mga araw-araw na gagawin mo sa buhay, bibigyan ka ng loaner. Papahiraman ka ng ano ng sakyan for free. Tapos tawagan ka na lang pag natapos yung sakyan mo at kukunin mo na. Kaya ito, okay din. Ano ito eh? Hybrid din yata ito eh. Oo, hybrid din. Ayun. May ano, yung mga features sa loob, okay naman, pero mas marami pa rin yung ano. Kasi ano ito eh, year 2024 ito eh. Yung sa amin ay 2025 na yon. Hindi masyadong maraming ano. Ek-ek. Ayan. <laughs> At saka ito lumalakad yung ano, yung ano niya, yung cambio niya, hindi yung kagayang ano SUV na parang joystick lang. Okay, okay mga katigang. Para makapag ano at makakain na at pupunta sa mga ibang ano, ibang mga appointment. Alam niyo naman pag dito, pag ano, pag day off ay puro appointment 'yan. Kulang pa yung 2 araw na day off sa ka-appointment. Okay, doki, mga katigang. Kasi tulog pa yung mga kasama ko kasi inagahan ko eh, kasi ang appointment ko 8 o'clock ng ano ng umaga eh. Eh tulog pa sila kaya hindi ako nanggising. Eh ngayon, nakabalik na ako sa bahay. Anong oras na ba? Alas 9 na. Okay, doki mga katigang. Bye-bye.